Oh, sige, padul na to. Oh. Di makita imong naong. <laughs> Finally, nakakuha na yung isda si Pilimon. <laughs> Congratulations!
Hoy!
<laughs>
Gamay kay ka.
Oh, nakakuha na gyud si Pilimon. Og isdang tambasakan. Ha? Oh, see, nagpundok sila kay nakakuha na yung isda si Pilimon. Primero niyang igo. <laughs> Woo, nya hapit na mi mamauli. <laughs> Unya nanguan pa sila, namana pa sila. Sao na lang ni ron. Makauli ka taanig alas 12. Nga namana pa man ni sila. Unya nakakuha pa gyud si Pilimon og isda. Finally, finally si Pilimon nakaigo na sa isda. O sana ang isda ah? Unsa na danggit? <laughs> Di man day ta mabati nila. Oy, dako na, dako, danggit. Well, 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 well. So tuas na dito padulong. Mamauli baka ni sila. Palayaso na mi dire inig ka alas 12. Nya sila perte pa nilang lingawa og kuan. Snorkel og murag kay nganlan jud siguro kung magpalit ko balik og kuan, naguba naman gud mga kabutsi ang ako ang kuan snorkeling equipment. Ah, equipment pa. <laughs> Snorkeling nga mga tools. So wala na jud ko ana. Sila na pa ni sila. Order sa Shopee. Ako kay wala naman. So even if mo naog ko din mo join ko nila, wala na may available na snorkeling. Awa, tagsa na sila. Oh, 1 2 3 4 5. Oh. Tagsa jud na sila. Lingaw kayo sila og kanang snorkeling. Time check. 11:17 in the morning. Ug tuwa pa sila sa dagat. Ang ilang leader si Pelimon number 1. <laughs> Mo nalingaw na kay na sila kay nagpano na sila. Yesterday manggod kay ang mga kabutchi kay nagwork pa. Ang upat na may duty Saturday. Aw, ang tulo ra di ay. Yes, ang tulo ana nila. Then ang duha students pa man, they still have exams at school, so wala sila ka-join namo yesterday. So karon ra sila naka-join.
Og perte na na, layo na kay sila oh. Ako niya ni silang kuanan. So nahabili na ang isa. Dito na sila dapita oh. Layo naman kaayo sila. So this is the end of our video. Thank you for watching.